Kalungag. <laughs>
Nana sila?
Idmar! Kunin mo yung chinilas ni Frederick.
Si Annabel may giyayas bata, sakit ra ba liugan?
Anong gipakugos ang panay inyong kabalo mong bago pa nang nako sa ospital.
Asa?
Ihatag na sa inahan, ag inahan gipatawhay. Nagtsinilas.
Gani.
Hoy, tsinilas!
Idmar!
Wag na kayo lumayo. Ay, magtapok lang ka mo, magtapok ra.
Kay anam-anamon ra mo ihap. <laughs>
Pauli naman diri Tube, di ka maminaw cho.
Wala pa na ganyan sila tsinilas pangkuptan din.
Ambot ani. Ako man ko na si Idmar ron.
Faisal.
<laughs> Ago sa gibuyag ni. <laughs> Sus tay pagtuo mo na ako kay mo. Si Paulo, si Paulo, agi mo ni yung bana akong gibiro pag ito dai nga si, si kuan nga. Hala, ikaw na dyan, kuan, Paulo, wala makagkapre, kita ko mga tao. <laughs> Tingali ko si Paulo, ni, ni matured magunahong, ni matured man nagunahong. <laughs>
May gamay kita sa Paulo ron.
Oh, gamay man siya day.
Ano lagi akong pandagat ng tao?
Baka ng asawa niya wala ibo.
May
Mo day.
Galive ka to.
Okay, gibidyo. <laughs> Di ba po may friend?
Len. Len.
Oh.
Marimar. Oh.
Ah, bagay.
Blue tanan, blue sinina.
Ah, ha?
Oh.
Blue, blue, blue <laughs> pati eyeglass.
<laughs>
Ayaw rem.
Oh, chunti.
Sada ba niya akong eyeglass dire?
Oh.
Oh. Pangdagat mo gini.
Ano yung attire nga, di basta-basta. Ya si mother, imbis malipay, wa man siya pakita pod.
Okay, imo ra.
Di ko ag dagat.
Asa day siya ron?
Imo ra kay kani pang adlaw ra kay di man
Dili, dili to ting ko ag dagat si mama.
Dili siya.
Si mo gutog pangabo man si siya kaligo.
<laughs>
Si siya pangabog dagat, si siya kaligo. Alangan magdi siya maligo nga mag-ubog man siya.
Sa mo na, Bel, gapasaan naman kaya ng bata. Ha?
Nagyang kuan, yang samad.
Ya ka naman kay Samad.
Sakit na na.
Mabugat niya ka, Inday.
Sapatos ang basta kampo niya akong sanina.
Video day ka, te. Hindi ka pusing-pusing ka harap sa akong kamera, day. <laughs> Oo.
Mulay plastika.
Mag-live rin siya. Sige, te, pag-live, te.
Wala naman gani ko live.
Idmar, ang chinilas ni Pidirek.
Ipabutang na diri sa malao kay maanod na.
Dito, anak, ilagay mo dito. <laughs>
Di na siya init nila sa.
Kunya ni day, mga alas kwatro.
Nya nga maghamog ba?
Ah, kani, murga birthday yun oh. Kani. Ah, diya, guys, ga birthday yun na, guys. Kay ba yun naghalala, guys. Mura ko sa kabaryuhan, nag yun na. Daghan pa namo, <laughs> guys.
Usa man tay magpadula ta ni mga bata te. Katong tubig, kap.
Sa takuson.
Lukduhon. Lukduhon. Nya puno ng kuan, o kinsay mapuno. Dayon.